Yon, Operation Dakop na pod.
Tama. Ha?
O basig na na po yung mga suko ani ngano ginadaginot ni sila kay kuno nang ginabuhi. Kani sila bawal jud ni sila sa National Road.
Sakila, sakila, sakila.
Mo ning ginadakop sila og wala sila yung mga registration or franchise. Mo nang ginadakop, illegal jud ni siya. So kani sila usahay ginapasagdan, kaso ang uban moabuso pod.
Paisaw?
Mura na tag-iya sa dalan. Mo nang gisampulan sila para magmatngon.
Paisaw, ano, paisaw?
Kana sila dili na siya embargohon o impound. Palukat na sa ilaha og iagi sa tamang proseso, mag-seminar sila.
One way taron, pasensya lang mo ha. Paisaw?
Mo nang ginadakop na sila og gisampulan.
Pasensya lang mo kay one way taron.
Dili na sila i-impound ha. Og di pud na sila gitanggalan og.